Hello idol, samahan niyo ako sa pagtanim ng kamote. Yan. Aalisin ko yung mga dahon. Tapos yung itanim ko, yung wala ng dahon. Alisin ko muna ang dahon nito para mabilis yung pagtubo ng talbos. Yan idol, wala nang dahon. Inalis ko na. Samahan niyo ako idol. Itatanim ko ito sa timba. Kasi wala namang space na lupa dito. Ito lang ang tanging paraan na makapagtanim tayo. Sa timba natin ito itanim. Yan. Mayroon na akong tinanim dati. Nagkaroon na ng dahon. Mayroon ditong timba na isa. Lalagyan ko pa ng lupa yan. Yan, may mga dahon na. Ito ang bago. Dito ko itanim. Mamaya lalagyan ko ng lupa yun. Diyan ko itanim. Lalagyan ko muna itong ditong may hindi na tubo. Papalitan natin ng bago. Yung iba kasi hindi na buhay, namamatay. Kaya papalitan natin ng bago. Tataniman ulit. Ito, nabulok siya, hindi na buhay. Papalitan natin ng bago. Tusukin mo lang ng kahoy, butasan mo, tapos salpakan mo ng puno ng kamote na walang dahon. Ganun lang ang gagawin. Kasi yung iba hindi talaga nabubuhay. Ang iba nabubuhay, ang iba hindi. Pero karamihan nabubuhay. Kukunti lang yung hindi nabubuhay. <clears throat> Marami pa namang bakante. Yan, lalagyan natin. Kasi maraming puno na ano. Binili ko ito. Inadobo ko ang mga talbos. Sayang naman kasi itapon yung puno nito. Kaya gumawa ako ng paraan kung maitanim ko. Mahal na kasi ang talbos ngayon. Yung malaking balot, 25. Yung maliit, 10, mayroon tag 20. Kaya ganito na lang ang gagawin para hindi masayang yung puno ng kamote. Wala naman mapagtaniman dito kasi dito tayo nagtrabaho sa warehouse. Habang naka-duty tayo, mayroon tayong paraan na makapagtanim. Puro naman mga semento dito. Ito, nilagyan ko na ng lupa yung timba kanina. Dito ko itanim tong bago na kamote, yung punong kamote na walang dahon. Paikot yan. Lagyan mo ng paikot. Tapos mamaya lalagyan natin ng patayo naman sa gitna. Pwede naman ito gawin sa bahay kung mayroon kayong mga lumang mga timba dyan, plastic. Maganda ang ganito ang paraan. Ang purpose nito, talbos lang naman para makalibre tayo ng talbos kahit paano makatipid. Maraming ano nito eh, gamit. Pwede mo gisahin, haluan mo ng sardinas. Pwede mo ilagay sa tinola. Pwede mo ilagay sa noodles pag magluto ka ng noodles. Adobo, masarap ito. Adobohin mo lang, ulam na. Ang mahal ng bilihin ngayon. Sa isda pa lang, talo ka na. Lalo na pag baboy, 400 na. Mahal na. Yan, mayroon din sa gitna nakatayo. Yan, after ng 3 days, mayroon ng dahon yan. Doon mo makikita kung nabubuhay o hindi. Ang iba niyan, pag mayroong hindi mabuhay, pero karamihan yan nabubuhay, kukunti lang yung hindi nabubuhay. Siguro mga dalawa, tatlo yung hindi mabuhay. Tapos, palitan mo ng panibago para hindi masayang yung space ng timba. Sayang kasi.
Tapos nandito mayroon pang space. Mayroong hindi nabuhay. Lalagyan ko ng panibago yan. May mga sanga na yan, may dahon na yan. Oh. Sayang naman yung space. Oh, lalagyan. Lalagyan ulit. Para hindi masayang yung space. Pag magkaroon na lahat ng mga sanga yun, ayos na. Kaya pupunta tayo doon sa alugbati. May tinanim ako doon sa dulo. Papatayin natin ang kamera para hindi humaba yung video. Doon na lang bubuhayin doon pagdating doon. Malayo yan eh. Lalakarin pa eh. Malaking warehouse kasi ito dito na pinagdutyhan ko. Pag inikot mo, abutin ka ng 30 minutes bago ka makaikot. Yan, dito na tayo sa tinaniman ko ng alugbati. Drum yan. Yung hindi mataas na drum, mababa lang. Linisin ko ito, alisin ko itong damo na tumubo kasi ng damo. Pero ayos ang alugbati dito, matataba. Malalaki ang puno nito. Yan, linisin ko yan para ayos ang tubo ng alugbati. Mahal ng alugbati ngayon. Maliit lang na balot eh, tag 10 agad. Mayroong 15. Masarap yan sa noodles. Pag magluto ka ng noodles, eh, ihalo mo sa ilagay mo. Lagyan mo ng alugbati. Yan, malinis na siya. Mamaya didiligan ko yan para mabilis ang tubo ng alugbati. Yan, magdidilig na tayo. Kailangan talaga ng dilig. Pag nagdilig kayo, umaga, hapon, parang tao din yan, maghapon ang pag-inom ng tubig. Lalo na yung bagong tanim. Diligan mo talaga umaga, hapon kasi Wala pang mga dahon yan. Walang nagsusupply ng tubig sa puno, yung katawan niya. Basta diligan lang. Ito yung bagong tanim ko. Oh. Mga 4 days pa lang ito, 4 na araw. Mga dahon na. Tapos doon sa kabila, sa alugbati, yung diligan ko rin. Papatayin natin ang kamera kasi malayo, mahaba yung video natin. Pagdating doon, doon ko na buhayin ulit yung kamera para hindi hahaba yung video. Yun. Yan, dito na tayo. Yan. Mas gusto talaga nila na may tubig lagi. Mabuhusan ng tubig. Masarap sa pakiramdam nila yan. Sige idol, hanggang dito lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.